Hindi ka naman nag-ano ng...
Iba nga yun, hindi nga si John Mark. Oh, ito pala! Ito ba yan? Sigurado ka, kay papa mo yata ito eh.
<laughs>
Pangit na.
Ano ba to?
Carry mo yan, be.
Oo. Kaso malaki yun eh.
Hindi masyadong pabukahin. Ay, nagaganon pala siya.
Di ba? Minsan makukuha mo na rin yung tamang teknik kung paano mo siya gawin.
Kala ko kasi isang ano lang siya.
Oh, mainit ka dyan ah. Ah. Ah.
Ikaw na, marunong na.
Ang tanong, itry natin sa buttercream kung kakaya ba siya maging ganyan.
Hindi, matutunaw to dahil char.
Tutunan mo rin yan. Di, bukang-buka na yung iyong bulaklak.
Wait lang, sasarapan ako.
<laughs> O, di ba malambot? Di kagaya nung